Good morning, good morning, guys. Narito na naman po tayo. Magluluto ng ulam. Papalambot tayo, guys. Yan po, guys. Para may sabaw po tayo, guys. Ito yung paborito ko, buntot. Guys, palalambutin po natin, guys. Nilagyan natin ng sibuyas, kamatis. Isisigang po natin, guys. Ito, guys, ang ating mga sahog natin. May okra, talong, at meron tayong dahon ng kangkong, guys. Yan po ang ating nilalagay. Nilagyan na natin ng paminta, guys, tsaka asin. Para lumasa na. Palalambutin lang natin ito, guys. Yan, guys, lalagyan natin ng sinigang sampalok. Hanggang palambutin natin ito, guys. Haluin natin, guys. Masarap to, guys. Buto-buto. Buto-buto ng baboy, guys. Takpan natin, pakuluan ng maigi, guys.
Yan guys. Malambot na guys. Ilagay natin guys ang mga
Walang pakialam.
sabay-sabay na natin guys ilagay. Yan guys, nilagay na natin guys. Ating mga rekado guys. Takpan natin konti guys. Yan guys, nilagay na natin ang ating kangkong guys.
Ay! Yung ice cream.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, mag-follow sa aking YouTube channel, Facebook account guys.
Fruit stick.
Salamat sa inyong pagtangkilik, suporta. Dahil sa suporta nyo guys, ako'y natutuwa. Salamat ng marami guys. Thank you. Maraming maraming salamat guys. Yan po guys. <clears throat>
May pagkain ako. May ano dyan, may ano nga dyan tawag niya? May red rice. Ay, wala lang. Oo. Inaano nga yung tatay ng
Ayan guys, konting-konti na lang guys.
Tilapia na lang maka, nasa gitna mo. Lagi na kami bumibili.
Yan guys, tapos na guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow. Please subscribe, brother and sister in Christ. Maraming maraming salamat. Luto na po, pwede na po tayo kumain guys. And God bless you all. Salamat ng marami.